Dito naman tayo mga kabarangay sa fiesta ng Barangay Diaz. Siyempre ilang minuto na lang para mag alas dose. Siyempre kaangkas ko ang aking brother-in-law na si Vincent. Kasama ko rin yung dalawang kapitbahay ko nakasakay sa isang motor. Medyo gutom na kami pero hindi pa namin nakita yung bahay na pupuntahan namin. Nag-stop muna kami para ma-sure namin ang bahay na aming pupuntahan. Baka iba yung mapapasukan namin. Pinadaan muna namin ang mga sasakyan na dumaan. Baka masagasaan kami. Noong wala nang sasakyan na dumaan, agad kaming tumawid. Ito yung unang bahay na aming kakainan. Kahit mainit ang panahon, humihigop pa rin kami ng sabaw. Siyempre pag pista, hindi mawawala yung nilatang baboy at saka humba. Hindi ako kumain ng kanin kasi marami pang bahay na pupuntahan namin. Yung bihon na lang ginawa kong kanin, mas masarap ipares sa humba. Naka-smile pa rin tayo para hindi halata na gutom na ako. Kailangan natin lingkuran para maabot natin ang mga ulam. Oh. Sige, pre, sige, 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 pre.
Ko, pagdaan ko. Kaya na.
Siyempre hindi mawawala yung B H pagkatapos kumain natin. Para walang taong makakita sa dala nating B H, ilagay natin sa U-box ng aking motor.
Wow.
Pupunta naman tayo sa pangalawang bahay na kakainan natin. Siguraduhin natin pag-lock yung U-box para walang kukuha sa bring house natin. So ready na yung mga kasamahan ko papunta sa next destination. Mabuti na lang hindi mainit yung panahon. Siyempre may dala akong extra t-shirt in case na mapapawisan. Andito na tayo sa pangalawang bahay na kakainan natin. Pero yung mga kasamahan ko hindi pa dumating. Gusto sa mga kasamahan kong asay na kumain ng dessert. Pero ang problema, wala na silang dessert. Gusto nila uminom ng sabaw ng buko. Ang problema, walang marunong umakyat para kumuha ng buko.
Mandago taganap.
Hello. Fiesta.
Hello.
Bihon at humba na naman kakainin natin dito. Siyempre medyo busog na tayo, konti na lang kakainin natin. Nakakahiya naman sa may-ari ng bahay kung hindi kami uupo at kumain. Siyempre busog na busog na kaming lahat, kailangan naming lumabas at magpahangin. Tamang-tama pagkatapos namin kumain, uminom kami ng bahalina. Ano pa? Parang...
Ay, dyan nag-vlog ka.
<laughs> Ano pa yun eh?
Ano yan may karon nagtagay?
Ha? Bahalina?
Og bahalina. Welcome to
Bahalina. <laughs> So yung mga, mga kabarangay oh. Bahalina. Galing pa to sa kuan. Leyte oh. Ah, Leyte. So galing Leyte. So hello mga taga Leyte. Sila. <laughs> So, followers natin diyan. <laughs>
Oh, kamaya sa bato. Kamay bata. Tara, tara sa ibabaw.
Papunta naman kami sa pangatlong bahay na kakainan namin. So hanggang dito na lang tayo mga kabarangay kasi may tatlong pang bahay na pupuntahan namin. Maraming salamat!